DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi City.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Humupa pansamantala ang init sa usapin kaugnay ng proyektong pailawan ang Bulkan Mayon. Ito ay sa kabila ng ang kanselasyon ng TIEZA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority ay ang procurement process na gagastusan ng 500 million pesos at hindi ang mismong proyekto. Ayon sa paliwanag ni Attorney Father Neil Jose Aranas, Parish Priest ng parokya ni San Judas Tadeus ng Legazpi, sa ilalim ng RA 9184 o ang The Government Procurement Reform Act, ang cancellation ng procurement hindi otomatikong nangangahulugan na ang proyekto mismo ang inabandona o kinansela. Sa kaso ng Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project, ang dahilan ng cancellation ay dahil sa ilang issue mula sa concerned stakeholders at government agencies at kailangang makuha ang buong pagtanggap sa proyekto. Ang cancellation sa procurement ay isang procedural action at hindi final judgment sa viability ng proyekto o hindi project termination. Ayon sa statement na inilabas ng TIEZA, ang cancellation sa procurement process may petsang Marso 13, ngunit ang mga nagpakilalang consultant ng TIEZA ay nagsagawa ng public consultation noong March 22 at 23. Ang lokal na pamahalaan ng Albay sa pamamagitan ni Acting Governor Glenda Ong Bongao nagpalabas ng statement na mahigpit na nagkukontra sa nasabing proyekto. Sinundan ito ng pastoral letter ni Diocese of Legazpi Joel Bailon kung saan inihayag din ang pagkontra sa proyekto dahil sa mabibigat na dahilan at hiningi na pabayaan ang Bulkang Mayon sa natural na tingkad ng kanyang kagandahan at di na kailangan pang pailawan. Ayon sa pahayag ni Bishop Bailon, imbes ang Bulkang Mayon pailawan ang mga komunidad na mahanap ang tunay na kapayapaan at hustisya. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, live and direct mula po naman sa Legazpi City na binubuhusan pa rin ng malakas na ulan. Sinabi naman